Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga kwento, mga karanasan, at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Hello mga ate at mga kuya. Nasa ano naman tayo ngayon? Nasa wildlife. Uh, in-explore natin ito ngayon para uh, maganda ang mga scenery. Ito ang wildlife ngayon. Nakapunta ako noon, matagal na. Kaya lang, ngayon ay bago na pala. Ang dami ng mga developments. Uh, Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Nawawala na din yata ang aking mga kasamahan.
Mayroon.
Ano kaya ang mga developments ngayon dito?
Hindi, alam ko bakit hindi ko dinala.
I love biodiversity.
Baka mahulog or <laughs> sayang. Ano yun yung camera na
Kunin mo pwede dito sa standby.
hindi. Mag, sundan ka ng kamera mo. May sarili siyang ano. Ano tawag doon?
Ay, i, i, i,
Ito ang mga kasama ko.
Itayo ko lang siya, sundan ka ng kamera.
ah,
Collaboration ng mga content creators.
Selfie, ano tawag ka doon ha? Basta mayroon ako noon nasa bahay.
maganda yun. Kaso lang, yun yung pang-vlog lang sa loob ng bahay eh.
Ang loob ng bahay.
Hindi pwede yun sa ganito eh.
Ganito. Ano yon pag nagluluto ka?
Oo.
Ipatong mo lang na gano'n, sundan-sundan ba?
Kaya pala galing ng ano mo, no?
Ah. Ah, one five.
One five yun, Dax.
Ano yun? Tawag doon? Anong tawag ng ganyan?
Ganda na pala dito sa loob ngayon, no?
Ganda nga kuya.
Matagal na ako napunta dito eh. Ngayon lang ulit nakabalik, mga ilang years na.
Ah, saan yung Dax?
Saan kayo yung play nila sa akin ka rin? Mag one twenty na si Bigadong nag-play.
Si Pigadong legit yan.
Gani.
Hindi yan, tigilan niyo. Pareho kami mag...
Face rack. Cars. Face rack.
Face rack?
Oh. Mayroon ako noon.
Si Pigadong, ano yan? Legit yan mag-play dabs.
Hindi ka titigilan yan hanggang hindi ka, ay, sabihin na sa'yo, kahit content, tapos no? Hindi, hindi yan titigil hanggang hindi ka nakabalik.
Kaya nga.
Tanong mo dito.
Kaya ang binabanatan ko, mga legit lang eh.
Ayun oh, mga yung zoo yata oh.
Mayroon dito yung may mga hayop.
Ayun oh.
Doon nga, di ba?
Nandito sa loob.
Na- Namamasyal ang mga content creators. Naghahanap ng content.
Kain tayo. Meron tayong...
<laughs>
Naghahanap ng content. Tama talaga.
Tama, tama talaga.
Mm-hmm. Para may content tayo.
Basta face track yun.
Face track.
Hmm.
Mayroong mura doon?
Selfie track. Nag-sale kasi yon, five thousand ba yon? Parang nag-sale siya one five.
Ito ang loob ng wildlife.
Kaya gingrab ko na. Ay, wala na dito, cars.
Tahimik na rin oh.
Tahimik na.
Na, nan, nandun.
Mayroon yan dito dati.
Dito nga. May na, nandito sa loob.
May, may ano yan dyan eh. May parang, parang may aplaya yan dyan eh.
Ayan oh.
Oh, alin, alin ka dito, dito.
Kuwan dyan, para playground.
Parang, parang ano siya, pispan.
Fish pond.
Naghahanap kami ng ano, ng, ng kapatid ni... Tahimik na pala. Ay, wala na nga cars. Ito yung photo, ano niya, oh, photo station. Ganda yan dyan. Oo. Doon sa kabila dyan. May daan.
Mapasyal kayo sa wildlife. Ito na yung kanyang, ito yung parang,
Ko alam eh. Hindi ko pa nga ito nalilib. Ng buo.
Maganda yan doon. Hagdan-hagdan.
dito pwede kang mag-fishing. Okay. Pansamantala dito muna tayo mga ate at mga kuya. Thanks a lot.